Isang balde. Ayan mga ka-update, abang tayo ng isda ngayon. Diyan sa mga naglalambat na yan, kung nakikita ninyo. Tabing-tabi lang yan, halos. Yan, dito sa dalampasigan, may ibon. Yan sila, hintayin lang natin. So habang dito tayo sa dalampasigan, marami tayong makikita, may mga butterfly. So ito yung aming baybayin dito mga ka-update. Kung napanood nyo na po yung aming video, dito po kami kumukuha lang ng pang-ulam dito sa baybayin na to. Yung tinatawag namin kaykay. Kung hindi nyo pa po napanood, pwede nyo tignan dyan sa aming mga vlog. At napakayaman ng baybayin ito sapagkat ito rin po ay nagiging livelihood ng mga tao dito, mga ka-update. Ito yung bato na to. Yan. Dito lang po kasi makikita sa buong Palawan, halos tatlong barangay lang yung nakukunan ng mga ganitong klase ng bato. Ayan. Napakarami yan dito. Pag lumakas yung alon, so nahuhukay sila. Ayan. Pinaka parang mina ng barangay namin. Ito yung kanyang mina. Tapos yung karagatan, kung napanood nyo po nakaraan, dito lang banda, dito lang sa tabing ito, nakahuli ng malaking isda sa lambat, halos hanggang baywang lang. No, kasi nga maganda yung dagat namin, although na malabo ngayon, pero makikita nyo naman walang mga basura, walang mga plastic na nakikita. Malinis yung aming baybayin, kaya sagana pa siya, no, sa pangulam, no, kasi nga maganda. Kaya marapat lang na pangalagaan natin yung ating mga baybayin, huwag sisirain. Ayan o, kung makikita nyo, kung hindi against the light, yung bangka andyan lang sa tabi. Diyan lang sila lumalambat, no? Mamaya titignan natin kung marami silang huli. So yan. Tapos may season na pag season ng bangus fry. So dito lang din nangunguha sa dalampasigang ito. Ayan. So gagawan ko pa ng ibang video yung baybayin ito about sa pebbles na nakukuha dito sa aming baybayin. Kaya dapat na pangalagaan natin yung ating mga baybayin, yung ating yamang dagat, no? O yung ating likas yaman sa ating kapaligiran. Yan yung resulta ng magandang baybayin. Maraming produkto yung makukuha. Ayan, pauwi na sila mga ka-update. At dito natin makikita kung meron nga silang huli o wala, na sa tabi lang nag-arya ng lambat, hindi na gumastos ng gasolina. Kaya malapit na sila.
Kunting sagwan na lang. So, okay, malapit na at dudoong na sila. Sasalubungin natin. Titignan natin kung marami nga bang huli o wala. Ayan. Titignan natin ngayon. Marami kaya? Ayan, tignan natin. Marami? Wow, dami. Malalaki ng matambaka. Ito pa sa huli daw, meron pa. Wow. Marami nga. Sariwang-sariwa talaga. Malalaki na matambaka. Hirap na naman pa naman ng ulam.
Hirap ng isda ngayon.
Kaya nga. Ay, talagang untol siya sa lambat. <laughs> Parang sinukat lang yung lalagyan niya. <laughs> Isang balde.
Ah, pag ako ang kawili dyan. Sinigang talaga.
Pare.
Sige, sige.
Ito lang.
Sige, sige, ako lang.
Ayos pa kami ng tubig. Ano nga?
Magkano yung Ate Ruth? Magkano ka?
100 siguro to dis. Mga laki.
Malalaki.
Ewan ko kung diyan sila.
Hindi, sana mo sabihan?
May timbangan
Ako may timbangan?
Magpabayan yun?
Oo.
Anong timbangan ay? Hindi mo lang isang ba?
Ito talaga sariwang-sariwa.
Kuwan talaga.
Sa online ng tag 140 na timbangan.
Okay.
Wala pa na nagadating.
0.6.
Ilan ito?
0.6 din. 1.6. Ito yung bibili natin. Ayan. Yeah, 1 kilo.
Ay, kulang.
Ay, kulang. So ito 2.7 plus 1 kilo plus 0.6, 0.6, 4.3. Maliban pa doon sa mga naiwan. So ito pa lang yung bayad niya ay 430. So may natira pa doon ng mga 3 kilo. So saglit lang makaka-update yung pira. Kaya ingatan natin, alagaan, linisan. Huwag natin gawing basurahan yung ating mga dalampasigan, lalo na yung ating karagatan, mga ka-update. So kung nagustuhan niyo po ang video ito, paki-like and share na lang po. Pa-subscribe na rin sa aming channel. Thank you very much po. To God be the glory and God bless sa ating lahat.